Gusto niyo ba yung pangalang binigay sa inyo? Kasi ako, nagrereklamo ako dati sa magulang ko sa pangalang binigay sa akin. Buti na lang, nasolusyonan. Story time! Naalala ko dati nung bata ako, siguro mga grade two, umuwi ako sa bahay na inis na inis sa magulang ko. Nagwawala ako. Nagtaka sila kung bakit. Ang sabi ko, naiinis ako sa pangalang binigay niyo sa akin. Sa dinabi namin ng pwede, bakit Lester ang binigay niyo sa akin? Madami akong classmates dati na ang pangalan ay Matthew, Mark, Luke, John, Peter. Tapos ako, Lester. Feeling ko, nag-iisa ako. Wala akong kaparehas. Nararamdaman ko noon, bilang isang bata, nakakaiba ako. Lester. Wala ngang artista ata noon na ang pangalan ay Lester eh. Tinanong nila ako bigla, eh anong gusto mong pangalan mo? Nagulat ako at sinabi ko bigla, Bob. Bob? SpongeBob? Bob Dylan? Babalu? Bob Babiera? Tinawanan lang nila ako. At ngayong matanda na ako, tinatawanan ko na lang din yung batang sarili ko. Kasi marami-rami rin naman pala yung Lester. Hindi nga lang ganun kadami. Pero ang importante, napamahal na ako sa pangalan ko. Napamahal na ako sa sarili ko. At kahit ano pa ang itawag sa akin, confident na ako at masaya na akong dalhin ng sarili ko sa mundo. Sana kayo rin, masaya kayo sa pangalan nyo at masaya kayo sa sarili nyo.